Okay, okay. Yun. Eto, eto. Kamusta naman pag walang phone? Hello? Sinigawan eh, no? So yun, guys. Interview natin si Snoopy. Tara. Tara. Snoopy, anong masasabi mo sa kanila? Sige, kahit anong sabihin mo. Sige, sabihin mo kung anong gusto mo sabihin. Boom, ina mo. <laughs> Salita ka. Magsalita eh, no? <laughs> All goods ba? Goods, dinig malakas. All goods. All goods. Ah, wag lang sisigaw. Aras, oh. Dog food daw. Kakakain lang na ito. I wish I was special. Anong hindi nga? Mas maganda pa talaga pag mic. Hindi nga eh. Hindi narinig yung kuliglig. Ah. Hindi ba na-hide chats? Hindi ko alam. Hide. So yan guys, kakabit ko kayo sa gimbal. Dito. Check ko lang kung all goods ba. Hindi ba siya masyadong matagtag. Teka lang, may hilo kayo saglit ah. Boom, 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 boom. Patay. Wala, gagi. Nahilo nga. Teka lang. Baliktad ata yung kabit ko ng gimbal. Wala kasing post dito sa TikTok eh. Ay, sa ano eh. Humina? Ba't humina? Seryoso ba? Law. Ba't ganun? Ito nga yung problema ng mic ko sa vlog eh. Kaya yung mga vlog ko dito, may malakas na boses, may mahina. Kasi nga dahil dito sa mic, di ko alam kung bakit. Guys, teka lang ha. Set up ko lang tong ano, yung gimbal. Ay, nawala. Binunot ko pala yung mic. Nabunot pala. Yun, mas okay siya. Mas okay pag nagla-live ako, tinan nyo, tatakbo ako. Kaso ang gara, may hawak akong gimbal. Kaso lang palingan. Tinan nyo. Okay, okay. Tilok lolo mo. <laughs> Ulo mo. Yun na nga. Ma- mayanig kasi pag walang ganito eh. Okay lang yan. Pagka tumatakbo na lang. Oh, mas smooth siya, di ba? Tsaka na yan pagka nasa labas tayo.
Hey, low. Hey, low. Low. Yan, okay ba? <laughs> Nag-audio tech eh, no? Ganda. Mas okay pa naman. Pag ganito mayanig eh, no? I wish I was special. So very special. Snoopy. Sige, maglaro ka lang. Sige, maglaro-laro ka hanggang mapagod ka. Kunin ko si Snoopy. <laughs> Snoopy, tara. Psst. Tara. Pag wala si Kuya Kevin, papatulugin ko yan sa loob. <laughs> Paliguan ko. Tapos, doon lang kami sa loob. Wala, hinatid ko na si La Panda kanina, tsaka si Peanut. five point five seven? Wow. Sunod dyan, ano na yan? one hundred. <laughs> Opo. Bilis. Snoopy! Tara! Gusto nga siyang kagatin eh. Nagigigil ako eh. Snoopy! Snoopy! Snoop Dogg! Naantay natin si Panda kung dadating or hindi. <laughs> Bilis na. Ang ano lang kay Snoopy. Ano, talagang sunod sa, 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 sunod lang siya ng sunod sa'yo. Pag di ka na nakita, yun, iiyak na. Da, libot kita sa company. <laughs> Gusto ko rinig yung hangin. All goods. Ah, yun pala, three dots. Saan yung three dots?